Mga ka-idol, andito tayo ngayon, mga ka-idol, sa palamig, mga ka-idol, kasi sobrang init ang panahon, mga ka-idol. Ayan, mga ka-idol, gusto ko kumain ng halo-halo, mga ka-idol. As in assorted na pagkain, mga ka-idol. Ito ba yun, no? May mga jelly, ano tawag nga? Jelly Joyce o gelatin, mga ka-idol. Yan, may mango, mga flavor na naman, mga ka-idol. May strawberry, may langka, mga ka-idol. Langka ba to? O saging pala, mga ka-idol. Ayan, mga ka-idol. Ayan, mga ka-idol, nag-order na ako, mga ka-idol, kasi di ko na mapigilan, mga ka-idol. Gusto ko nang kumain ng halo-halo na pagkain, mga ka-idol. Ayan na with yelo, mga ka-idol. Gusto ko, mga ka-idol, yung walang asukal, mga ka-idol, kasi masarap kumain pag medyo matabang, mga ka-idol. Ayan. So yun, nilagyan na ng mga halo-halo, mga ka-idol. Di ko alam kung ano mga pangalan niyang pinaglalagay, mga ka-idol. Ano kaya mga pangalan niya? Eto. Eto, mga ka-idol, saging yan. O, ayan, o, saging. Ganito lang, mga ka-idol, kung gusto nyo kumain ng malamig sa inyong bahay, mga ka-idol, ayan. Gayahin nyo lang tong video, halo-halo, mga ka-idol, ihalo-halo. Ano, ito, kamote, mga ka-idol. Mayroon din palang kamote. Ano pa? Ayo, mga ka-idol, gelatin. Ayan, ito ba tawag nila? Gelatin, mga ka-idol. Ito, masarap yan, mga ka-idol, yung kulay pula. Yun, lagyan pa niya ng sabaw, mga ka-idol, kasi masarap pag may sabaw. Eto, mga ka-idol, asukal, mga ka-idol, hindi ko na pinadamihan ng asukal, mga ka-idol. Isang kutsara lang, mga ka-idol, katalo na. So yun, nilagyan na ng asukal, mga ka-idol. Ito, mga ka-idol, yelo na siguro ilagay nito, mga ka-idol, kasi wala na iba ilagay, mga ka-idol. Konti lang naman pala yung halo-halo na to, mga ka-idol. Pamprops lang yata to mga halo-halo na to, mga ka-idol. Ayun, wala na iba ilalagay. Ito sana, mga ka-idol, kasi binansagan na halo-halo, ilagay ko sana popcorn, tsaka ito, suka. Ito, mga ka-idol, yung sauce. Ilagay ko sana sa halo-halo, mga ka-idol, kasi yun nga tawag, mga ka-idol, halo-halong pagkain, mga ka-idol. Kaya yun, mga ka-idol, gimikos-mikos na yung yelo, mga ka-idol. Ay, ilalagay na niya yan, mga ka-idol, sa aking halo-halo, mga ka-idol. Ayun, masarap yan, mga ka-idol. Yung pag may halo-halo, mga ka-idol, lagyan mo ng halo-halo with aratilis, mga ka-idol. Tingnan nyo mamaya, mga ka-idol, lalagyan ko ng aratilis. Ayun. So yun, mga ka-idol, ang tagal naman ni Aling Bilinoy. Ano ba yan? Excited daw kumain ng halo-halo, mga ka-idol. Ayun, mga ka-idol, nilagyan na nila ng gatas, mga ka-idol. Sa halo-halo, mga ka-idol, hindi talaga mawawala yung gatas, mga ka-idol. Kasi saan ka makahanap, mga ka-idol, na Walang gatas ang halo-halo, mga kaidol. Mayroon bang walang gatas, mga kaidol, na halo-halo? Eto, mga kaidol, pinadamihan ko ng gatas, mga kaidol. Di bali walang asukal, mga kaidol. Konti lang yung asukal. Kaya dinaan siya sa tamis ng gatas, mga kaidol. Kaya mga kaidol, oh, pinadamihan ko talaga, mga kaidol. Ayan pa, mga kaidol, lalagyan niya ng ube, mga kaidol. Wow! So yun, pagkatapos ng ube, mga kaidol, siyempre di mawawala yung ano, mga kaidol, halo-halo with aratilis. Ayan na, mga kaidol. Wow, sarap, mga kaidol. Salamat, mga kaidol.